Ito, magandang magandang umaga ho, mga kabayan. Ito tayo, tamang silip muna ho tayo sa tabing dagat. At medyo malakas pa yung hangin. Kainaman pa. Ayan, yung alon, medyo lagmok. Medyo malalaki ang alon sa panabi. Gawa kayo ng bagyong ano, nagdaan. Wala munang laot. Mga ilang araw na lang, makapaglaot na ho tayo. Makapagtulingan na ho tayo. Ayan, yung alon sa tabi. Halos abot dito sa seawall yung ano, yung alon. Yung isang bangka lang ho natin nakalaot. Mapandaw ng bubo. Hiniram ni Utol yung bangka ho natin. At yung bangka niya, wala na, bulok na. Yung fiber naman na bangka niya, hindi pa matapos. Montahe na lang kulang yung bangka niya. <clears throat> Ito yung mga bubong pangnukos. Mga nakagarahe. Ayan. Gawa ng malakas yung ano, habagat. Kaya tinabi na muna. Kasi mauubos na wala. Saka yung mga pang-alimasag. Ayan, ito yung mga bangka dito. Ito naman yung bangka ho natin na pantulingan. Ito, tamang silip-silip muna ho tayo sa tabing dagat. Ito, medyo inahon na maigi. At kahapon, yan, may kalakasan yung tubig. Medyo kalakihan ng tubig ay. Yan, ito yung mga pain ho natin. Mga pantulingan. Ito naman ho yung sa bating ho natin. Yan, ito. Mga gawang resin ho. Ito, mga pambangkulis. Ito, yung partner naman ho nito, yung mga ano, yung kawayan. Ayan.
Yan, ito naman ho yung kawayan ho natin na gamit sa paglalaot, sa pagtutulingan. Ito. Yan, mahaba yan. Yan, may mga bangka pang mga nakaangkla. Yun, malapit na naman yung amihan dito sa amin. Kainaman naman yung lakas dito sa amin pag amihan. Halos lahat yan pamisaan na naman. Ito, meron din itong ano, meron din ng kawayan na gamit na pantulingan. Ito, bangka ni Madam, taga Paracale, Panganiban. Ito, shout out dyan kay Madam dito sa bangka niya. Ito, kabayan, kahoy lang ho ito. Yung sa atin, fiber ho yun. Yung kulay orange, lahat ng bangka ho natin, fiber. Ito, kahoy na bangka. Andun, yung isa, fiber din yun. Yung isang orange, saka yung puti, fiberglass din, mga kabayan. Mga gawa na natin yan. Ito. Ito, kahoy na bangka ho, kabayan. Itong isang ito. Ito. Itong isa, fiberglass din. Fiberglass ito, kabayan. Ito. Ito ho yung mga unang gawa ho natin na fiber. Yan. Yan. Di mo mapagkamala na kahoy na fiber na bangka. Yung modelo niya parang sa kahoy na fiber, na kahoy din. Itong isa ho natin na gawa, yung pinakaunang gawa ho natin. Ito, bago ho ko natuto paggawa ng fiberglass. Ayan. Ang haba lang ho nito, 24, ay, 25 ang haba ng kasko. Ang taas, 30. Ito, may bibili ho nito, kabayan. Hintay-hintayin ko lang. Yan, may kaluangan yan. Ang lapad ho ng kasko, kulang-kulang 25. 24 y media ho ang luwang ng kasko niyan. Ito. Ito, tamang silip-silip muna. Bukas, basi medyo kalma na bukas yung habagat, kasi humina na, makapaglaot na ho tayo, makapagtulingan na. Ito si Utol, hindi din makapaglaot. Natin si Utol, tanungin natin. At yung bangka niya, ayun, yung kulay blue, nakaangkla.
Ano utol, naglaod ka utol? Bakit nakabuntog si baluto mo?
Ay, may mga pala sa hapon.
Ay, mato ka dan.
Ayo.
Ah, yung kabayan, ito si Utol.
Grabing lagmo pa dalawang araw.
Ah, medyo
Eh, kung ay hindi pinatulog kagabi, putang galo yan, grabing alon.
talagang may kaalunan.
Na, anong bangka na nabiyak. Ay, kahapon yung puro padidisgrasya pa si Baruto kung puta pagpatol ko, putang inang alon nagbalik. Ah, napatabi, baruto ko dyan, putang ina.
Ah, yung kabayan, yung bangka ni Utol, yung nakaangklang yung kulay ano.
Sabi, nagkampiyon.
Kulay blue, blue itim. Ah, hindi na daw inahon kahapon at ya.
Look.
Mga lagmok yung alon, malalaki.
Ay, yung kumani, puta siya. Ay, nga pa na yun. Tangin, likod na yun, daan yun.
Ayan mga kabayan, hanggang dito lang ho yung video natin. Tamang silip lang ho. Ayan, at maraming maraming salamat ho sa lahat ho ng ating mga viewers dyan. So, basi sa sunod na paglaot ho natin, pagpalain ho tayo sa mga tulingan.